Samantala, patuloy din ang Administrasyong Marcos Jr. sa pagbibigay suporta sa pagpapaigting ng sektor ng edukasyon sa bansa. Si Faith Santiago, una sa balita.
Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang realignment ng 255.5 billion pesos na unang nakalaan para sa 2026 Department of Public Works and Highways Flood Control Projects tungo sa mga programa at ahensya na mas direktang makakatulong sa mga mamamayang Pilipino. Pagbibigay diin ng Pangulo sa mga opisyal ng gobyerno, dapat bumabalik sa mga Pilipino ang funds sapagkat hindi ito pera ng gobyerno kundi pera ito ng taong bayan. Mula sa 255.5 billion pesos na pondo, ilalaan ng 26.55 billion pesos sa DepEd bilang dagdag sa konstruksyon at rehabilitasyon ng mga silid-aralan at ibang programa, Academic Recovery and Accessible Learning o ARAL Program, pagpapasweldo sa mga non-DepEd ARAL tutors, flexible learning options, madrasa education at Special Needs Education Program. Nangako ang Pangulo na tututukang mabuti ang paggamit ng pondo at sinisiguro ang mga buwis na binabayaran ng mga Pilipino ay matatamasa sa pamamagitan ng makahulugang serbisyo at programa na makakapagpaganda ng buhay ng bawat isa, alinsunod sa adhikain ng administrasyon tungo sa Bagong Pilipinas. Samantala, bukod sa pangunguna ng Pangulo sa situation briefing sa Santa Ana Fishery National High School ukol sa humagupit na Super Typhoon Nando sa Cagayan Province, tumungo din ang Pangulo sa isinagawang medical mission sa ilalim ng PhilHealth Yaman ng Kalusugan Program o YAKAP, kung saan 500 guro, estudyante at mga magulang ang nakaranas ng iba't ibang tulong pang-medikal tulad ng medical, dental services, psychological first aid at libreng post-check-up medicines. Ang YAKAP ay isa sa mga inisyatiba ng Administrasyong Marcos para magbigay ng health services sa mga mag-aaral, gayon din sa mga teaching and non-teaching personnel, isang hakbang tungo sa mas accessible na healthcare para sa mga mamamayang Pilipino. Namigay din ang Pangulong Marcos Jr. ng mga learners kits sa mga estudyante. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Faith Santiago, Alauna sa Balita, Congress TV.